Matapos magsagawa ng roundtable discussion ng Committee on Rules at Committee on Environment, Natural Resources and Energy, sinimulan ng talakayin ng dalawang komite ang panukalang bumuo ng Lake Lanao Management Authority sa rehiyon. Ang Parliament Bill No. 352 ay magtatatag ng Lake Lanao Management Authority na siyang mangunguna sa pamamahala, proteksyon at konserbasyon ng Lake Lanao at ng watershed nito. Sa joint committee meeting ng COR at CENRE, naging sentro ng usapan ang kasalukuyang kalagayan ng lawa at mga hamon na kinakaharap nito. Ayon sa Ministry of Environment, Natural Resources and Energy, ang Lake Lanao ay hindi pa ganap na protected area kaya't mahalaga ang paglikha ng isang ahensya na magbibigay proteksyon dito laban sa posibleng pagkasira. Binigyang diin din ang kahalagahan ng pagbibigay prioridad dito dahil sa ambag nito sa energy distribution sa BARMM. Bumuo rin ng Technical Working Group ang komite upang matutukan ng maayos at masiguro na magiging maganda ang pinal na bersyon ng naturang panukala.
Nakita natin yung presentation ng ating policy research service na we have to pay attention to the condition of Lanao Lake. At isa ito sa mga priority agenda or priority legislative agenda ng ating Chief Minister Abdul Rauf Macacua. So importante na ma-tackle natin ito dahil ang Bangsamoro ay inclusive at gusto nating talakayin ang lahat ng mga concerns ng ating constituents. And given that three bills have been filed pertaining to the Lake Lanao Management Authority or the Development Authority, marapat lamang na talakayin na natin ngayon.